Alleluia, Alleluia. Ang tinig ko'y pakikinggan ng kabilang sa aking kawan. Ako'y kanilang susundan. Alleluia, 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 Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Isang araw ng pamamahinga, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. May isang lalaki roong tuyot ang kanang kamay. Sa hangad ng mga eskriba at mga Pariseyo na maparatangan si Jesus, nagbantay sila upang tingnan kung siya'y magpapagaling sa araw ng pamamahinga. Subalit batid ni Jesus ang kanilang mga iniisip. Kaya't sinabi niya sa lalaking tuyot ng kamay, "Halika rito sa unahan." Lumapit naman ang lalaki at tumayo roon. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Tatanungin ko kayo, alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Magligtas ng buhay o pumatay?" Tiningnan ni Jesus ang nasa palibot niya at sinabi sa lalaki, "Iunat mo ang iyong kamay." Iniunat nga niya ang kanyang kamay at ito'y gumaling. Nagngitngit sa galit ang mga eskriba at mga Pariseyo at pinag-usapan nila kung ano ang dapat gawin kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po tayong lahat.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa atin pong ebanghelyong napakinggan po natin ang kwento na kung saan ang mga Pariseyo at mga eskriba ay tila hinahamon at tinutuligsa si Jesus. Napakinggan ho natin na si Jesus sa araw ng pamamahinga ay nagturo sa sinagoga.
Tandaan natin na para sa mga Pariseyo at mga eskriba, isang banal na araw ang araw ng pamamahinga. Ibig sabihin, kapag sinabing pahinga, hindi ka dapat kumilos. Wala ka dapat gawin. Sa Ingles nga, you cannot even lift a finger during Sabbath. Pero magandang tingnan, mga kapatid, ano nga ba talaga ang konsepto ng araw ng pamamahinga? Tandaan natin na tayo bilang mga tao, meron tayong kalayaan. At ito yung isang bagay na tila ginagalang ng Diyos sa buhay natin. Nirerespeto ng Diyos ang kalayaan na meron ang bawat isa sa atin. Ngunit magandang pag-aralan at magandang tingnan, ano nga bang ibig sabihin ng salitang kalayaan? Kapag sinabi natin ang kalayaan, sa panahon natin ngayon, gawin ang gusto kong gawin. Walang pwedeng mangialam. Bakit? Malaya ako eh. Kaya nga, para sa atin, ang isang taong malaya, kaya niyang gawin ang lahat. Lahat ng kanyang minimithi sa buhay, kahit makasakit. Bakit? Malaya ako eh. Pero tandaan natin na ang kalayaan ay hindi lamang paggawa ng kagustuhan natin. Bagkus, ang tunay na kahulugan ng kalayaan ay paggawa ng mabuti. When one speaks of freedom, it is not just simply doing what we want. But when one speaks of freedom, it is doing what is truly good. Kaya ka nagiging malaya bilang isang tao at bilang isang Kristiyano dahil ikaw ay gumagawa ng mabuti. At yan ang hamon sa atin ng ating Panginoong Hesus. Nung siya ay tinuligsa ng mga Pariseyo, ano ang kanyang tanong? Alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Magligtas ng buhay o pumatay? Dahil sa araw ng pamamahinga, ipinapaalala sa atin kung paano natin gagamitin ng tama, mabuti, maayos ang oras na ito. At ang oras na ito ay oras dapat lagi ng paggawa ng tama at mabuti.
Sa madaling salita, mga kapatid, walang pumipigil sa atin na maging malaya. Ngunit dapat intindihin natin na ang kalayaan ay oras ng paggawa ng mabuti. Ang bawat isa sa atin, malaya. Pero kasama sa kalayaan na ipinagkaloob at ginagalang ng Diyos sa atin, nawa gumawa ng kabutihan, gumawa ng tama. Kaya nga, mga kapatid, si Jesus sa kanyang buhay, naging malaya naman talaga siya. Pero yung kalayaan ng Panginoon, kailanman ginamit niya sa kabutihan. Ginamit niya sa paggawa ng mabuti. Mga kapatid, sa araw na ito, pinapaalahanan tayo na sa kahit sa araw ng pamamahinga, araw na laan sa Diyos, araw na hindi tayo dapat kumilos at gumawa, pero oras na dapat lagi nating ginugugol sa pagpili at paggawa ng tama. Malaya ang bawat isa, pero ang kalayaan dapat ginagamit sa kabutihan. Amen.